Hello! Magandang araw sa inyo, mga loves. Alam ko maraming nagtataka kung saan napupunta ang kanilang star. Nagtataka kung bakit nauubos daw at unti-unting nawawala, mga lalabs. Alam nyo kung saan napupunta yung mga star ninyo? Bakit nagtataka kayo at nawawala at nauubos? Pumapasok sa ating payout. Yan po ay pumapasok sa ating mga earnings. Kaya wag po kayo magtataka bakit unti-unting nauubos ang inyong mga star. Kasi nandyan lang po yan sa sulok-sulok, hindi nyo lang nakikita. Andyan po yan sa ating payout. Pumapasok lahat ang ating star sa ating mga earnings. Kaya wag po kayo nagtataka bakit yan ay nauubos. At isa pa, syempre, kung ikaw po ay merong mga star at makikita mo yan kung saan mo ibigay, dyan mo makikita yan sa iyong account. Punta ka po doon sa may profile mo, yung tatlong guhit. May setting po doon. Sa setting, yung inyong personal details. Sa personal details, makikita nyo yung payments. Click nyo po yung payments. Tapos sa payments na yon, makikita nyo may MetaPay. Sa MetaPay, click nyo po yung Facebook Stars. Alam nyo, sa Facebook Stars, pag na-click nyo, doon nyo makikita lahat ng binigyan nyo ng star o sinenda nyo ng star. At yun lang po, sana'y nakatulong. Maraming salamat sa panonood and follow for more. And please na rin, please share na rin yon mga lalabs para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. Thank you everyone. God bless.